Paano kung habang natutulog ka, tapos bigla na lamang may bebembang sa'yo nang hindi mo alam na isang multo, isang evil spirit o isang demon na manyak? Joke lang, manya, manyakis. Anong gagawin mo sa ganong sitwasyon kung ikaw ang mapunta sa ganon? Matatakot ka ba o matatawa dahil meron palang mga multong manyakis gaya nito? Yan at iba pang mga nakakatakot na video at mga misteryong paranormal video ang matutunghayan natin sa araw na ito. Pero bago ang lahat, huwag mo nang kalimutan na mag-like at subscribe sa ating YouTube channel na Mister Godlex T V. Okay, so ito yung panglimang video natin, pagmasdang maigi. Uh, ano to? Ito ay isang kuha sa kagubatan. Oh, I see. Anong klase yung naglalakad? Wait. Teka, ano yun? Lumulutang? As in, lumulutang talaga. Which is... Wait, anong klase yun? Nakakulay puti. Isa ba yung kasuotan o ano? Lumulutang siya eh, no? Hindi, parang hindi sumasayad sa lupa yung kanyang may bandang paa. Anong klaseng nilalang kaya yun? At ito naman yung pangapat na video natin mga kapareng. So kayo nang bahalang mag-decide kung ano sa tingin nyo ang nangyari dun sa panglimang video natin. Ito, pagmasdan naman natin yung pangapat. Okay, isang, parang isang normal na interview lang naman to o isang normal na paranormal video, no, ng mga vlogger sa isang kagubatan, I guess. Okay, anong makikita nila? Napakadilim sa gubat na yan, no? Kahit ako, hindi ko gugustuhin na pumunta dyan na mag-isa lang. O kahit may kasama ka, still nakakatakot pa rin. Anong makikita nila? Mhm. Wala naman. And I expect ko na may makita silang tikbalang o kaya kapre dito since na sa puno, no, madalas na lang iniilawan. So I guess merong tikbalang o kapre na makikita sa itaas ng puno. Oh, teka, parang may nakikita ako. Wait. Wait. Oh. Ano yun? Ano yan? Parang babae? Nakaitim. Nakaputi. Puting pangkasal? Oh. Harap.
Parang nakapangkasal. Nakatalikod, no? Ayun siya, oh. Kitang-kita mga kapare. Ay, hindi, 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 hindi yan. Nakasabit lang pala yan. Yung kanina. Dun sa may madilim na parte, parang, ayan. Parang nakadamit pangkasal. Parang babae nakatalikod. Wait. Ang creepy. Oh. And ngayon, nakaharap na siya. Yung mata. What? Oh. Parang ano mga kapare, kung pamilyar kayo, kung pamilyar kayo sa mga kwento ng mga matatanda sa atin, na sa gubat ay meron dong mga engkanto. At madalas, no, yung pagpapaliwanag nila sa itsura ng mga engkanto is parang maputla yung kanilang mga ano, tapos purong puti yung kanilang kasuotan at kumikislap na puti yung mata nila. Which is yun ang nakita natin dito sa video. Nakaputi siya, nasuot, tapos yung mukha niya parang maputla. Diba? Tapos may kumikislap sa kanyang mga mata. Which is parang engkanto. Yun ang sa palagay ko, parang engkanto to. So ibig sabihin, totoo yung mga engkanto na sinasabi nila na madalas ay naninirahan sa mga gubat o doon yung mga lagusan nila, no, papasok sa kanilang mundo. Yung parang sa Biringan City. Ang creepy naman. Sobrang creepy nung part na yan, ah. Grabe, imagine, no, ikaw yung nandiyan sa ganyang sitwasyon tapos may makikita kang engkanto. Ewan ko na lang talaga. Ito mga pare, yung kanyang itsura. Um, puti yung kanyang mga mata, which is nagpapakita na hindi to normal na tao. Akala ko nung una nakapangkasal. At now, para siyang engkanto. Nakaputing kasuotan, puti yung buhok, medyo maputla yung mukha, tapos may puti yung kanyang mga mata. Ewan ko ba? Nakakatakot ah. At ito naman mga kaparing, ang pangatlong video natin. Parang nagkakaroon ng Google Meet sila, oy, Stephen Curry, oh, teka. <laughs> Ano ginagawa ni Stephen Curry dito? Okay, um, pagmasdang maigi ah. Bakit andito Stephen Curry? <laughs> Ginagawa ng Steph dito? So may pinag-uusapan sila at maya-maya, okay, pagmasdang maigi.
Okay, pagmasdang maigi ang background ng dalawang to, yung si J-Rob at si Chris D. Wait, teka, parang may napansin yata. Oh, may nakita akong dumaan. May nakita akong dumaan sa likod ni Chris, ni Chris D ah. Parang anino lang siya, no? Oh, ito, ito, ito. Pagmasdang maigi ah. At makikita natin yan. Maya-maya, tamo. Parang meron sa likod sa kanya. Parang anino. Oh. What? So ito naman mga kapareng ang pangalawang video natin. Okay, pagmasdan natin. Parang, ay, wait, ano yan? Ay, baka nakasabit lang sa puno, no? Teka. Babae ba yan? Babae ba? Wait, ano yun? Babaeng nakaputi. So ito pagmasdan natin. Babae? Ano meron dun? Wait ha, pagmasdan maigi mga kapare. Ay hindi, parang nakasabit lang sa puno eh. So ito na yung panghuling video natin mga kapare, ang inaabangan ninyo. Ang mga manyakis na multo. Ito, ito, ito.
Bastos ka talaga, ah.
So makikita natin kusang inangat. Okay? Parang inangat talaga eh, no? Okay? Anong next na mangyayari? Oh. Kinalayo yung paa. So ito. Uh, replay tanda ang inangat yung kamay nung lalaki. Asawa ata. Tapos yan. Hmm.
Okay. Ano next? Oh Wait. Hinubaran ba? Ay, hindi. Okay. Buti. Buti nagising yung babae, no? Nagising yung babae. Ano next na mangyayari? Iba talaga yung trip ng mga manyakis na multo, eh, no? Okay, ito, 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 pinabuka. <laughs> Hindi ko alam kung matatawa ako o matatakot eh. Ba't may mga manyakis na multo? Ewan ko kung, kung ito man ay totoo, ibig sabihin lang nito. Kahit pala yung mga, yung mga manyak na namatay na, gumagawa pa rin ng kababalaghan, eh, no? Yung tipong, I mean, wala ka na sa mundo. Pati pa naman sa kabilang buhay, tinadala mo yung pagiging manyakis mo. Grabe, no? Iba naman na yun.
Ngayon naman, tuturuan mo ko kung ano gagawin ko? Eh bakit ganyan? Tinuturuan mo ko ano? Ikaw na dito. Ikaw na maupo dyan, ako na dyan.